Kailangan mong malaman ang life hack na to just in case na maubusan ka ng mantika sa kusina pero gusto mong magluto ng sunny side up na itlog. Watch this. First bite mga idol. Mmm. So ito na kayong kakailanganin natin mga idol, yung pamintang durog, asin, at konting pampalasa. At di mawawala yung pinaka-main ingredients mga idol, yung egg. Nalulutuin natin ng walang mantika. So, let's go! So, nandito tayo mga idol sa ating sinaing mga idol. Dito tayo gagawa ng or magluluto ng itlog. Kailangan natin mga idol ng uh, baso mga idol, baso. Ayan. Ayan. Tsaka yan. Alright. Bakit natin ginawa? Kasi dyan natin ilalagay yung itlog mga idol. So, ayan, lagyan natin yung itlog mga idol. Alright. Alright. Yun mga idol, lalagyan natin yung itlog. Siyempre, lagyan natin yung pamintang durog para talagang mas masarap mga idol. Lagyan natin lahat yung tatlo mga idol. Ayan. Ayan. Asin, kunting asin lang mga idol. Alright. Siyempre, kunting pampalasa. Kunting-kunti lang talaga. Alright. Sindihan na natin yung apoy mga idol. Sa mahina lang mga idol. At takpan. So ito nga pala yung kanin na ito mga idol. Parang kakawala lang ng tubig nito mga idol. Pinatay ko muna. Tsaka natin ilagay. So ayan, sinindihan ko na mga idol sa mahinang apoy. So ayan yung apoy mga idol. Mahina-mahina lang mga idol. So antayin na natin mga idol. Sana maluto. Kasi nakita ko lang din naman to sa ano mga idol. Sa iba. So balikan ko kayo mamaya lagay.
One hour later.
Makalipas ang limang minuto mga idol, ito na siya mga idol. Wow! Grabe mga idol. Tsura pa lang, nakakatakam na. So, tara mga idol. Hanguin na natin mga idol. Siyempre, kasama na yung kanin dyan mga idol. Ito yung tinatawag na two in one. Wow! So, Woo! Wow! Grabe sarap. Tingnan nyo naman mga idol, oh. So yung isa titira lang natin mga idol. Para may merienda tayo mamaya mga idol. Ito lang yung titirahin natin mga idol. Alright. Samahan nyo ako mga idol. Tignan natin yung loob-loob niyan kung talagang naluto. Right? Tara. So ito na mga idol. Alright. Tignan natin ang loob nito mga idol kung talagang luto na mga idol. Yan mga idol, oh. Lutong-luto mga idol. Yan oh. First bite mga idol. Mmm. Mm. Woo. Mainit na mga idol pero napakasarap. Woo. Ah. Sobrang sarap mga idol. Mainit lang kaya napapangiwi ako pero napakasarap. Mm. So hanggang dito na lang video ko mga idol. Sana may natutunan kayo. Thank you for watching. Bye bye.